Yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, meron, nagkaroon ho tayo ng problema nung panahon na yon na hindi, hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yon eh.
So, suko tayo doon.
Ito nga po mga kabayan, mainit na sagutan ni Senator Imee Marcos at ng Department of Justice Romulla sa Senate hearing na ito mga kabayan. Watch po natin ang video na ito.
Sa drug war po, wala pong blatter ang pulis. Marami nga walang blatter eh. Ang, ang problema nga ho dito, napakarami hong namatay na ang, ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest, pero may butas po sa ulo mula sa bala. Yun ang kakaiba.
So tama yung si- so yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, meron, nagkaroon ho tayo ng problema nung panahon na yon na hindi, hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yun eh.
So suko tayo doon. Nung panahon na yon, ngayong panahon ngayon, hindi ba pwedeng magaya ng kaso ngayon?
Hindi ngayon ho, ma- mas maayos ngayon. Sa
Eh kung mas, kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
hindi ko ho pwedeng tanungin yon sa mga nagdemanda sa I C C.
Defender ng I C C dito sa Senado. Ah, balikan lang natin ang dating Senadora Miriam Defensor Santiago po.
As a benchmark in the progressive development of international human rights, the court represents a triumph of international criminal justice by establishing individual criminal liability for those responsible for serious violations of the Rome Statute. The salient features of the Rome Statute are as follows. Bullet. Principle of complementarity, spelled with spelled P L E, not P L I. Complementarity. The court will act only as a court of last resort. It acts only in exceptional cases where a court has failed to bring justice because that court is unwilling or unable to investigate and prosecute those who have the highest responsibility for the most serious crimes of concern to the international community. Kaya nakikita mo na dito na kung merong ginawang kasalanan dito sa nakalista na mga jurisdiction ng I C C, ang magbibista niyan ay ang korte doon sa bayan na yon, hindi ang International Criminal Court in The Hague. International Criminal Court, as I said, is a court of last resort. Pag hindi mo mabigyan ng katarungan ang akusado, ayaw mo o kaya hindi mo kaya, ay saka pa lang yan pupunta sa I C C. Kaya
Okay, so narinig natin at ah, ito yung ah, diskurso at paliwanag pagkatapos ng ratifikasyon ng I C C dito sa Senado noong twenty eleven. Maliwanag na court of last resort ang I C C. At ah, pupunta lang tayo dyan kapag ayaw o hindi kaya ng ating korte dito sa Pilipinas. Ngayon, nangangamba ako pagkat ang S O J natin sinabi that uh, the families or the victims of the so-called E J K were compelled to sue abroad inasmuch as there was a failure of our justice system. Hindi na gumagana ang ating mga korte. Sa mabilis lang na pananalita, baka naman na isa sa inyo ang pwedeng magpaliwanag dito sa kapalpakan or uh, um, kawalang kakayahan ng ating korte na umandar. Kasi yun ang sinabi.
Um,
Pero ang sabi naman ni Senator Santiago, the rule of complementarity, I think uh, the D F A is more than familiar with that. Kabisado natin yan. Lahat ng treaty, complementarity ang sabi eh. Kapag hindi na kinaya o ayaw ng mga korte sa Pilipinas, doon lang tayo hahantong sa I C C. Tama po ba yon?
Mama, pwede ho kung... Ang, ang, ang ano ho kasi dito, yung mga nagpunta sa I C C ay sinubukan nila makakuha ng hustisya sa Pilipinas. Ngunit nabigo sila.
Pero sinabi ni Senator Cayetano kanina, ni walang, ni walang naghain ng kaso dito. Ni isa.
Yun nga eh. Ang, ang problema nga ho rito kasi, uh, yung mga nangyari lalo na sa Mindanao, wala ho talagang paggalaw ang mga piskal ng panahon na yon. Hindi talaga gumagalaw ang kaso. Kasi, iba ho.
Ang sinasabi niyo may pumila,
Meron ho, merong, merong mga nagreklamo, nag, nagtangkang magreklamo, ngunit wala pong nangyari. Yun po yung, yun ang kaya sila nagpunta sa I C C.
pero ni hindi sila nag-file. Hihingi kami ng kopya.
Hindi ko sila kilala, ma'am, pero yun nga ang, yung mga nakausap ko na nung ilang mga araw nakaraan, yun ang sinasabi nila sa amin.
Maraming salamat, pero kung maaari, bigyan kami ng kopya ng D O J kasi wala kaming kaalaman na ni isang kaso ay nahain sa anumang korte ng Pilipinas. Kung meron kayo, makatulong po sa amin.
Ah, hahagilapin po namin, maghahanap po kami.
Okay. Pero, um, parang uh, inaamin ngayon ng uh, ating uh, kabinete, lahat ng mga kinatawan na narito, na yung ating judiciary system, ang ating mga korte, hindi na gumagana.
Gumagana po. Gumagana ang ating judiciary system.
Eh pero narinig natin ang uh, dakilang senadora uh, na nakalipas na na huling hantungan lang ang I C C. Dapat hindi pupunta doon kung hindi talagang uh, palpak na, talagang surrender na tayo, hindi na kaya.
Nga ho ito eh, uh, ilang taon na nga ho silang nagpunta sa I C C. Hindi lang naman ngayon po yan eh. Sila po yung nagpunta sa I C C noong two thousand sixteen, two thousand seventeen. Hindi pa ho, panahon pa ho ni Pangulong Duterte. Nakademanda na ho, nagdedemanda na po sila. Ay, yun ho mag, mag, dapat maging maliwanag dito. Hindi po sila nagpunta ron nung three years ago lang.
Sige, pahingi na.
Nagpunta po sila ron eight or nine years ago, nandun na po sila. Kasi marami ho rito, yung mga nangyari po sa Davao, Nung mayor pa ho si President Duterte.
So sana maibigay sa amin ang listahan ng mga kasong hinain nito sa Pilipinas na hindi naman na umusad, na talagang ah, walang pag-asang magtagumpay. Isa yon. Ikalawa, um, nakailang beses na sinasabi ng ating Pangulo paulit-ulit na umaandar ang mga korte dito, mahuhusay ang ating mga huwes at abogado. Bakit biglang inaamin natin na pumalpak ang ating korte?
Ayun nga, nagkaroon po tayo ng panahon na talagang wala hong nangyari sa mga kaso na E J K eh. Talagang wala hong nangyari.
Pero, pero may kaso ba?
Eh nga ho eh, wala nga, hindi police report nga, wala eh. Ganun ho kahirap imbestigahan ang mga kasong yan. Magsisimula kasi tayo, pag tayo po'y nabigyan ng ulat na may nagdedemanda, ang una po natin hahanapin police report.
Araw,
Kasi at least sila po ang naglalagay ng recording ng lahat ng pangyayari sa kanilang mga komunidad.
araw-araw,
Eh kung police report po wala, saan kaya magsisimula ngayon? Tapos sa mga police na ilipat na sa iba't ibang lugar, wala na makausap.
si General Marbil nandito, si General Torre nandito. Siguradong ah, pagtitibayin nila na araw-araw may murder sa blotter ng pulis. Pangkaraniwan na krimen yan.
Hindi po sa drug war, hindi po sa drug war.
Nangyayari yan.
Sa drug war po, wala pong blotter ang pulis. Marami nga walang blotter eh. Ang, ang problema nga ho dito, napakarami hong namatay na ang, ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest, pero may butas po sa ulo mula sa bala. Yun ang kakaiba.
So tama yung si- so yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, meron, nagkaroon ho tayo ng problema nung panahon na yon na hindi, hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yon eh.
So suko tayo doon. Nung panahon na yon. Ngayong panahon ngayon, hindi ba pwedeng magaya ng kaso ngayon?
Hindi ngayon ho, ma- mas maayos ngayon sapagkat sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen.
Eh kung mas ma
Hindi na ho katulad ng dati. Kung ano sabihin ng pulis, dapat masunod.
Kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yon sa mga nagdemanda sa I C C. Hindi, hindi naman po namin hawak yung mga taong yun eh. Hindi ho namin sila kilala.
Ma'am, as a matter of suggestion, if you, if I may, ma'am, as stated by the Secretary of Justice, na yung mga biktima ng E J K, ang mga police report nila ay cardiac arrest pero may butas sa ulo. That numbers in the thousands, ma'am. Why does the Senate try to investigate that and investigate the circumstances surrounding, circumstances surrounding that? Maybe, ma'am, you can come up with a more cohesive report regarding this, um, regarding this matter. Um, I'm not trying to put words in your mouth, ma'am, on what to do.
Yes, maram.
It is a merely a suggestion. That when you have a police force, ma'am,
No, I already asked. I already asked the S O J earlier kung may listahan, patulong naman para alamin namin.
ma'am, but there is no investigated investigation, ma'am, into the deaths by cardiac arrest, but with a hole in the head.
Kaya nga, kaya nga sinasabi ko kung may listahan, magtulungan tayo.
Is, did the Senate investigate that, ma'am? Did the Senate investigate it, ma'am? Did the Senate investigate it?
Po?
Has the Senate tried to investigate deaths by cardiac arrest but with the holes, with bullet holes in the head?
Parang nalilito ako kasi yung Kian de los Santos, may tatlong pulis na na-convict ng murder. So hindi natin masasabi na talagang palpak ang ating mga korte.
Homicide po. Homicide ang binigay na conviction. Hindi po murder.
That, that is one of several thousand, ma'am.
Okay, ano man, well, nevertheless, hindi masasabi na zero. Kahit papano, may nahatulan.
Actually, meron na ho ano eh. May, kung hindi ako nagkakamali, labing-anim na kaso na ang nahalukay ni Doctor Raquel Fortun ng mga taong uh, uh, ang death certificate po ay nagsasabi na walang naging problema, pero ang autopsy nakikita pong may butas po sa ulo.
Pero sabi nga ninyo, noon, hindi pwede. Dahil ah, natatakot, nag-iilang, hindi kakayanin. Pero ngayon, bakit hindi magpila ng kaso sa Pilipinas?
Uh, ano ho yan?
Eh nakita natin, sabi mo, may katibayan tayo sa labing lima.
Ma
Ayan, kay Doktora Fortun. Andyan, meron nakikita, may nakonvict naman na pulis.
ko, ano ho eh, marami ho kasing komplikasyon ang pag-iimbestiga ng ganitong kaso.
Di ba lalong komplikado kung dada- kakalad ka rin pa hanggang The Hague?
Ang, ang isa ho talagang mahalagang ma uh, pero ang, ang isa, isang katulad po niyan, yung, yung ballistics.
Mas madali na dito.
Pag may nangyari pong pangyayari na may binaril o may pinatay, ang dapat ho dyan, yung scene of the crime preserved, yung ballistics kinukuha. Wala ho man, wala man ballistic report, wala man police report. Kaya pinabayaan po eh, ito yung, yung na talagang nangyari sa atin na napakatagal na panahon, na wala na nga hong gumagawa ng real evidence, lahat po testimonial evidence na lang. Kaya nagka, nagkakaproblema po talaga ang justice system. Yun po yung kinokorek namin ngayon, ma'am.
Nine. Paano niyo i-correct yan kung cold file yan? Eh di cold file lalo pagdating sa Amsterdam. Kasi pahaba ng pahaba yung panahon. Eh kung walang katibayan, walang ah, physical evidence, eh kahit dalhin mo, kalad ka rin mo yan sa I C C, I C J.
Ngayon yung sistema ho ngayon, basta't meron hong demanda, kinakailangan pong magsama ang pulis at, at piskal para naman maging maayos ang kaso.
Eh mas lalong wala.
Kasi hindi naman pwede iutos ng pulis sa piskal o itus, iutos ng piskal sa pulis na gawin ang kanya-kanyang trabaho. Dapat po magsama sila. Yun po ang gist ng aming training program ngayon between the police enforcers and the fiscals.
Tapos itatransmit pa yan sa I C C, di ba? Di mas mahaba yung proseso, mas natagalan pa tayo, mas kawawa yung mga pinatay o allegedly na murder. Eh mas hahaba pa yung proseso. Eh kung dito, eh, di harap-harapan na lang na matapos na. Hindi po ba? Ah,
Sana po mga magawa natin to hanggang sa mga susunod na taon.
oh, kasi sabi ninyo, nagbago na eh.
Ito ho'y talaga sinisikap namin na talagang baguhin ang sistema. Hindi ho madali, pero di kami uh, nawawalan ng pag-asa na marami na hong pagbabago nangyayari sa sistema natin.
Yes, uh, pwedeng mag-suspend lang ng five minutes or two minutes.
So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.